Magandang umaga po sa inyong lahat, mga taga Matalaba. Ayan, ang ganda ng ating panahon today. Hindi masyado mainit, hindi masyado sobrang tirik na tirik yung araw. Sakto lang, malilom kumbaga dito sa amin sa Marinduque. Ayan, sprouted na yung mga okra natin dyan at yung mga sitaw natin dito sa Gedli ay sprouted na din at tuloy-tuloy na yung pagganda. Salamat sa magandang panahon dahil dyan ay tuloy-tuloy ang pag-usbong ng magagandang dahon ng ating mga halaman. At samahan mo ng medyo mainit, tapos panaka-nakang pag-ulan, sobrang ganda. Ayan, ito mga ano natin, ampalaya natin dito. Mamaya baka mag-transplant na tayo ng mga panibago nating mga ampalaya, mga seedlings dyan. Kaso konti lang siya, saktuhin na lang natin, diskartehan lang. Pero ito kasi, parang dadalawang isip akong tanggalin kasi marami rin siya bumunga kahit deform yung mga bunga niya at maliliit. Marami naman siya magbigay ng bunga. Yun nga lang, hindi talaga siya pang market kaya eliminate na rin talaga natin to. Pikit mata natin tatanggalin mamaya kahit maganda pa naman yung vine niya at namumunga pa talaga siya. Bahala na, bahala na. Hindi ko rin ano kung mamaya magta-transplant tayo or hintayin natin lumaki pa yung ibang bunga niya bago natin tanggalin kasi marami siyang bumunga. In all fairness sa kanya, maganda pa siyang mamunga. Yun nga lang, hindi maganda sa market. Ang daming bulaklak ng okra natin at sobrang, ano yun ang ingay? <laughs> Sobrang marami na tayong nakuha. Kanina nagbenta si Mother ng okra at saka talong dito sa amin sa komunidad natin dito sa Matalaba at napakasaya kasi kada makalawa yung ani natin. Tang alternate talong okra, minsan may dati talong okra, may sitaw, tapos merong sili, panigang at saka yung labuyo na sili. Ngayon ganun pa rin. Ganun pa rin yung taktika natin para dire-diretso yung ani. Mas mabibilis naman kasi itong fast grower. Tsaka high, high, high value din naman itong mga tinanim natin. Yung talong, high value talaga siya. Pero itong okra, hindi ko alam kung high value siya. Pero maganda siya kasi produce siya ng produce ng gulay. Yun ang kagandahan dito sa okra. At sobrang sustansya din ng okra. Akalain niyo yun. Alam niyo yun, napakaraming benefits niya na may papasok sa katawan natin na nakakapagpalakas talaga at nakakapagpalusog. Gandang umaga sa inyong lahat! Ayan, dire-diretso ang pagganda ng panahon. Sana i-wish natin at i-manifest natin ang magandang panahon. Totally ahead, tuloy-tuloy ganyan. <laughs> Gandang umaga!